Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November 9, 2024. At muli, sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November, ayan, 11 po dito. At 9 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At ganoon pa rin po, simplify lang muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. 2 plus 9 is 11, at 9 plus 6 is 15. Ayan mga idol. At dito naman sa bandang baba, 11 plus 15 is 26. Ayan, yan po yung ating unang numero. Meron po tayo itong 26. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po naman sa bandang gitna. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 9 plus 6 is 17. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 17. Meron tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 17, 26 or 26, 17. Yan, pwedeng pwede na po yan. At isisimplify din po natin silang dalawa, itong 26 at 17, bago po natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang 17, 1 plus 7 is 8. At sa 26 naman, 2 plus 6 is 8. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 8. At ito lang po yung isusumada natin ngayon, itong 8. At ayan, isumada natin. Kunin natin ang 17 or 26. Kahit alin po dito sa dalawang numero dito ay pwede po. Ayan, unahin natin ang 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At itong 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin dyan ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero. Meron tayong apat na numero dyan na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon po dito. Ayan. Kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, yan, kuha tayong sample natin. Kinuha natin dyan ng 8 and 26.
Then 35 at 17. Then 17 at 26. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwede rin po matayan yung mga yan. Meron tayong 826, 3517, at 1726. Ayan, pwede rin po matayan itong mga nakuha natin mga sample dito. At pwede rin kayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po yung ating sumada sa petsa para po ngayong November 9, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.